Nag-rally sa harap ng Korte Suprema ang mga tsuper at operator para ipahinto ang P U V modernization. Dalawang araw yan bago ang hulihan ng mga kolorum na hindi sumali sa mga kooperatiba. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Nangalampag ang mga tsuper at jeepney operator sa harap ng Korte Suprema ngayong araw. Panawagan nila, maglabas ng temporary restraining order ang S C para pansamantalang mahinto ang P U V Modernization Program ng gobyerno.
Hindi na kami bibitaw hanggang sa huling daloy ng dugo namin. Paglalaban namin to.
Ayon kay Manibela President Mar Valbuena, dapat nang mag-issue ng T R O ang Korte Suprema at magkaroon ng oral arguments para dinggin ang kanilang hinaing.
Sa ating uh, Korte Suprema, huwag tayong magbingi-bingihan. Huwag tayong magbulag-bulagan. Tignan natin ang nakakarami, ang higit na nakakarami na mamamayang Pilipino na ngayon ay naghihikahos.
Kinakalampag din nila si Pangulong Bongbong Marcos sa ipinangako raw nitong pag-aaralan pa ang P U V Modernization Program.
Sinisingil ka namin ngayon, Pangulong Bongbong Marcos Junior, nasaan ang ipinangako mo na majority sa mga driver at operator ay ipinoto ka at ipinagkatiwala sa iyo ang kanilang kabuhayan, ang kanilang hanap buhay at ang kinabukasan ng kanilang mga pamilya? Nasaan ka na ngayon?
Pinangangambahan ng mga tsuper ang panghuhuli sa mga pumapasada nang hindi nakakonsolidate o hindi sumali sa kooperatiba at korporasyon. Ayon sa L T F R B, itinuturing ng kolorum ang mga hindi umanib sa kooperatiba at huhulihin na simula sa Huwebes, May sixteen. Base sa datos ng ahensya, wala pang two hundred thousand ang kabuuang bilang ng mga jeepney sa buong bansa. eighty-one percent o higit one hundred fifty thousand na raw ang nag-consolidate. Ibig sabihin, higit forty thousand na jeep ang mawawala sa kalsada.
Dalawang driver sa bawat jeepney, isang operator ang mawawalan ng kinabukasan, mawawalan ng makakain sa pagkainan at ang kalam ng sikmura nito na sana naman ay mapakinggan ng Korte Suprema.
Ayon naman sa L T F R B, nag-warning na sila sa mga tsuper. Hindi bababa sa fifty thousand pesos ang multa sa mga mai-impound na kolorum na jeep. Masususpende rin ang kanilang lisensya.
I-expect po namin by May fifteen, totally mawawala na po sila sa kalye. And we're hoping that by May sixteen, seventeen po, we would have our first batch ng mga pwede namin pong huliin. And we have already been moni- uh, having talks with the P N P who will be helping us in the operations.
Handa na raw ang impounding area ng L T F R B sa mga mahuhuli. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.